Hello guys! What's up? Ito po yung unang araw ko ngayon sa pagiging tawagin nilang tambay. Dahil kasi ngayon, uh, ito yung araw ng ano ko, na wala na ako sa trabaho, na nag-resign ako sa pagiging isang security guard. At ito pag-uusapan namin yung ano, yung paano ang
Hindi.
anong experience, anong anong pakiramdam ng unang araw na walang trabaho.
Anong pakiramdam? Unang araw na walang trabaho.
Para sa akin guys, ito, real talk. Napakaganda, napakasarap <laughs> dahil wala kang iisipin na ano, wala kang iisipin iba di uh, ay, parang ano lang, maiisip mo eh, ito lang, andito, andito ka lang sa bahay.
<laughs>
Ah, uh,
Actually, ako din isang taon na ako, mag-isang taon na akong tambay.
yun, yun nga, yun nga guys, uh, ang,
Ang naramdaman mo eh, parang ang saya. So, ayun nga yung akin, one year na din ako.
ang,
So, tambay. So, naramdaman ko rin na walang iniisip. <laughs> Pero yun lang. Yung plan in life. Hindi ka ba kinakabahan sa finances? Ganyan.
yun, yun yung ano, yun yung ano, uh, uh, katanungan. Kasi may mga ano kasi tayo eh. Eh tulad sa amin eh, may monthly kaming binabayaran. Una-una na yung ano natin, yung permanente, yung kuryente, tubig, yun, yun talagang unang ano natin. Uh, sa akin naman, at saka may bahay pa pala kami na ano, na monthly kami nagbabayad sa bahay. Pero hindi, hindi ako kinakabahan dahil
Sabi ko nga sa kanya, dito namin <laughs> masusugat yung faith namin, pati ba yun ang faith. Actually, sa, sa akin naman, sa opinion ko naman, sabi ko, napahanga ako. Kasi kaya niyang bitiwan yung trabaho para kay Lord. Kasi ang reason niya kung ba't siya nagre-resign is, nahiya na daw siyang lagi siyang magpapaalam sa O I C niya na magsisimba, na-absent siya every Sunday dahil magsisimba siya, ganyan. Yun yun yung reason niya, number one reason niya, yun talaga. Nahiya siyang magpaalam. So, which is, sa part ko, parang na-amaze ako. Sabi ko, na-amaze ako na talagang may taong Kapag nakadiscover kay Lord, may taong kayang i-give up yung worldly na pangangailangan. Siyempre pag nawalan ka ng work, ang daming mawawala eh, di ba? Expe- mga expenses mo nag-antay, di ba? Bills mo, pagkain nyo, lahat-lahat, may bata pa. Nagplan pa kaming magpaaral kami ng private ng anak. So, paano? <laughs> Paano masusustentuhan yon? So, dito natitest talaga yung faith. Hindi namin alam kung saan kami dadalhin ni Lord.
Oo.
Pero first time namin na nagdesisyon na walang, parang hindi nag-iisip ng future. Dati takot na takot na, parang sa akin, takot na takot ako walang work. Kasi, hindi isip ko, ayan, sa kalye na tayo pupulutin. Doon na tayo matutulog. Yun yung lagi yung iniisip ko pag walang trabaho. Kasi alam naman capacity namin na, na pag walang work, wala, ganun. Pero hindi ko alam kung saan kami dadalhin. So by the way, yung kinain ko pala ay, so by the way, yung kinain ko ay bunga ng malunggay na nilagyan ng sardinas at miso.
Bunga ng malunggay. Oo.
Mm. So, ang masasabi ko lang,
Yung pala ang topic namin, bunga ng malunggay. <laughs>
ang masasabi ko lang talaga is, naalala ko kasi yung verse doon na, nakalimutan ko lang pinaka-verse, basta sa Matthew, I think yun, na nag-usap yung disciple ni Jesus at siya. Si Jesus at ang disciple niya nag-usap. Tapos may maniningil ng buwis. May siningil sila ng pera pambayad na ibabayad bilang buwis sa kanila. Tapos, ang nangyari ngayon, eh, nangyari, wala silang bitbit na pera, di ba? Si Jesus at mga disciples nila. So, ang nangyari, siningil sila ng maniningil na buwis. Ang sabi ngayon, magbayad na sila, ganyan. So, ang sabi ni Jesus, ma mamingwit lang siya ng ano, isda, pupunta sa laot. Ang pinakaunang isda na makukuha niya ay may pilak sa bibig at yun yung ibabayad para sa kanila. So, it just simply means na, alam mo yun, kapag pagbibigyan ka ni Lord ng finances, imagine mo yun, kahit in just isa lang sabi ni Lord na, isa, isang sabi lang ni Jesus na mamingwit ka doon at may pera sa bibig ng isda. So, mapoprovide na yung need. So, why not i-increase yung faith natin na pagganahin yung ganoon, di ba?
Oo, guys. Oo, yun lang talaga. Basta't magtiwala lang tayo. At yung handang, handang-handa yung ano ba? Yung ano natin, yung tiwala sa Panginoon.
Hindi ko alam kung gaano kalalim na yung tiwala namin. <laughs> Eto, hindi ko alam kung gaano kalalim yung tiwala niya kay Lord.
Oo. Oo, pero oo, yun, pero yun lang ang yun lang pinanghahawakan namin talaga.
Na faith.
Hindi naman talaga masasabi natin na yung taong yan, ano yan, uh, talagang ano yan sa kay God. Pero Yun lang ang panghahawakan ko. Yung isa lang, yung, yung sabi niya. Naalala niyo yung ano, yung sa babae, na mahawakan ko lang yung laylayan. Yun din yung ano ko, yun din yung gusto kong ano, ma-point na na andun ako kay God, nagtitiwala ako. Yun yun guys.
Walang iyakan. <laughs>
Parang naiiyak na ako ah. Hindi kasi,
Pero alam mo, nap- napagtansya ko lang na kapag ako yung nagsasalita about sa Word of God, tumatatak sa iyang isip at mapapaiyak yung tao. Yun napapansin ko lang.
ewan ko lang kasi,
<laughs> Joke, joke. Hindi ko alam. Basta yun yung pag nag-share ako minsan ng Word of God, natatouch yung heart.
oh, basta yung kalagayan ko ngayon, sa kalagayan namin ngayon, wala, paras kaming mag-asawa, walang trabaho. Ah, uh, yun, masusubukan talaga yung ano na to, na tao na to. Pero may isang ano lang talaga kami na ano, na kahit papaano may bulong sa amin na ano, na mag-business para
Huwag mo muna sabihin. Secret mo na yun.
oo. Yun, yun lang pala mga guys.
<laughs>
Yun ang ano, unang-una, sekreto lang, sekreto.
Okay.
Kaya secret lang. <laughs> Yun lang.
Yun lang. Vlog for today. Sana may mapulot kayong kabulustugan.
Aral.
Charot, joke. <laughs>
Oo.
At naway ma-inspire din kayo <laughs> na dapat hindi puro work. Maglaan tayo ng time para kay Lord. Kasi sabi nga, kung i-bless ka ni Lord, i-bless ka niya. Kahit imagine, ten years ka nang nagwo-work. Sa tingin mo, may changes sa life mo. Ibig sabihin mo, hindi ka na-bless ni Lord sa place na yan. So, kailangan mong magbigay ng time kay Lord para mag-guide ka. Saan ka ba? Yan. Saan ka ba banda? Ganun. Kasi, ang hirap kaya na work ka lang ng work. Walang changes naman nangyari sa buhay mo. ten years, twenty years. Parang dati, kung ten years kang nag-work, tapos dalawang buwan or tatlong buwan ka lang mawawala ng trabaho, yung tipong wala ka na makain, ganun. So, walang changes. So, to try na mag-open ka rin ng time or ng way para hanapin si Lord. Kasi dapat balance eh. Sabi nga, you will not live by bread alone. So, kailangan, so hindi lang puro work meron ang tao. Dapat, kailangan din nating buksan yung heart natin para ka, sa Word of God. Kasi yan yung talaga yung ano eh, pinaka ano ng balance ng life eh. May Word of God ka, at the same time, may work ka rin. May bread na ka rin na pinapasok sa house mo. Ganon. Diba? May mga ganyan. So, yun. So, and that's all. <laughs> Wala na.
Yun lang ang aming maibibigay ng mga
And then, wag niyo rin kumain, kalimutan kumain ng healthy foods. Ang kamay ko.
uh,
<laughs> So, actually, yung malunggay na to, mukbang talaga to. Maluk-mukbang malunggay with konting words. <laughs> Ba't di ka kumakain? <laughs> <laughs> So, masarap to guys, yung malunggay na to. Kasi,
Hmm, tama na.
very healthy pa to.
Diyan yan.
Tama na. So, bibilangin natin wala ngayon yung pag-resign mo. Kasi yung reason ng pagre-resign niya, eh, gusto niyang magsimba sa Lord eh. So, bibilangin natin mula sa araw na to na nag-vlog tayo. Ito yung unang, unang araw na wala kang work. So, bibilangin natin kung ilang days pa. So, yun lang. Bye! Thank you for listening. <laughs> And following. <laughs>